Okay, uh, dirita karon sa Barangay Bawing, uh, boundary sa may Barangay Tambler, kung diin lain na pod na disgrasya sa kadalanan na nahitabo baguhay lang kini. Uh, atong uh, nakuha ano ga report ang usa ka individual na nakitaan na daw sumala pa na adunay disgrasya diri mismo sa mao nga area. So karon ang mao ni nga hulagway sa atong uh, makit-an, no. So ambot kung asa ba kini gikan ang kani nga mga biktima. So sulayan nato si sir. Sir, mao sa orasan ni sir?
Bago ra gyud na sir.
Uh, asa ni sila gikan, sir?
Ingon nila diri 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 man gikan sa babaw na hindi piti nga nagkalit pa na bangga gini ni naok mi kay daghan kay nagsiyaok ng mga babae ba.
Tapos sir, oo. Mm, tapos so tanaw nimo sir, adunay mga namatay o sa ba?
Paggawas na mao na ni nitabo. Naa gyud.
Naa gyud sir.
Daghan.
So pila ka buok sir?
Naglima tingali na na mga bata daghan.
So mga unsa orasa gid exactly?
Ang unsang oras sa karong kuan kay karong takna ari gyud ni nahitabo.
Karon lagi orasa. Unsa ni sir, tricycle kung sir nagbangga ni sir?
Katong kuan diri ko.
Ah, okay. Sige sir, thank you sir, salamat ha. So kanino ang uh, hulagway sa maong uh, discuss sa kadalanan. Uy, kita nato dire no. Aduna gyud mga nakabsan sa ilang uh, hinulamang kinabuhi. So kung ato nga masayran, o asa ka ni sila gikan no. Grabe ang kanibitong uh, panghitabo ah. Na nato no. Sir, unsa orasa ni sila na diri sir? Unsa orasa ni nag nag nahitabo ni?
Ang bago lang mo lang.
Bago ra gyud ni? Hmm. Ma'am, unsay nakabanggaan ni nila?
Kung paano?
Ah, kanang elf. Hmm, okay.
Abay bata sa galog to.
Karon karon ra gyud. So makita nato no, uh, mao nga hulagway sa mao nga panghitabo. Grabe no. So ginatabang pa karon sa atong uh, C D R M M O o atong sa atong kuan. Grabe gyud.
No.
So lain na pud ning uh, disgrasya sa kadalanan no. Page, dirita page. Grabe.
Asan kalaban niya ni Tol? Uni? Yan. Yan sumakasama ko yung masay.
So makita nato no sa area kung diin ay ubay-ubay gyud ang kaning nga nakabsan siya ng uh, hinulamang kinabuhi.
So morning hulagway sa mga panghitabo, no? Sir, mao ni kabangga nila, sir. Hmm, mga unsa orasan ni sila diri, sir?
Ano wala ko ka ano yata kani kani yata o nakakita yata kani kay siya ang naghatod sa mga ano.
Hmm. Mm. Sir, unsa orasa sila diri ganina, sir?
Bago ra gid kayo.
Bago ra gid kayo.
Mga twenty minutes pa lang ato karon.
Unsay kabangga ni tricycle o kaning elf?
Una oh.
Hmm, asa ang driver ani, sir?
Umot lang murag na hold naman daw.
Na-hold na. So asa unta ni, asa ni pauli ni, asa pauli ning kuan, asa gikan ning tricycle?
Murag nangaligo daw ni sila.
Asa diri banda sa London unsa asa ba?
Umot lang kay wala mo na mo kay ilan eh.
So pila sila sakay diha, sir? Tanaw nimo, sir, kung ikaw.
Daghan gid sila kay mao no. Kung pinadala na ito nga tatlo ka bata eh.
Mm. Mm.
Tapos ato pang isa oh, lalo sa sakyanan no.
Kana sa elf na siya o di sa tricycle?
Diri jabo na sa
Kagidagit niya. So makita nato, no? Ah, kita nato ang kaning uh, mga individual sakay sa tricycle adunay sa mga upat na nakabsan sa kinabuhi, no?
Babae nang nasa sulod. Babae pa na nasulod.
Ug usa sa mga diri pod na sabit sa kuan, no?
Mga bata. Duha ka babae na.
Kung makita nato, oh. Ah. Bata o sa kabata.
Wala na si kayang linya ba?
Hmm. Kuya, saan kayo galing, kuya?
Sa Valencia ko, sir, na may congress man ko dito sa sa, sa, sa M B C.
Tapos, sir? Mm.
Pagpaulit na mo, mo ni ang sitwasyon karon.
Mm.
Murag nakasugat tayo lang ba?
O sir, kis kisay pangalan natong driver ninyo? Tag taga-asa siya, sir, taga-asa inyong driver?
Kaya kaya ko.
Taga Kiamba.
O kauban ko namo ko.
O kauban ninyo, kinsay pangalan natong driver?
Yung yung kaila asa.
Hmm.
Okay lang, ma'am.
Kailangan man pauli na gyud sir.
So niya pa, pauli na munta, pauli mo. Tapos ang tricycle asa pod gikan?
Diri saka sila.
Pasaka sila, pauli na pod sila di sa syud, uh, syudad, sa downtown.
Ambot na po kung asa sila pumunta, basta ka nakasugat tayo lang.
Ah, nagsugat lang mo. Kusog ang inyong dagan, sir, kaysa kayo magigka diri, sir.
Di man, hindi ra man po kami pagdagan.
So usa kay nahitabo ato daw. Sige daw, sir.
Dili kay ko kako gid kay diri man bisado ko pero murag ang kauban niya to nag-uban sa driver.
Tapos
Murag sila ra jud nakakita ni sa pauli naman, sir. Siyam pa no. Kay kung sa ko kung tanaw ko
Oh, ana ana dito, sir.
kay Cristiano.
So dagit, nadagit ninyo ang tricycle, sir. O sugat mo, sugat.
Ang katulad yung isa amin mo kahatag impormasyon kay sila man to sa fronsit.
Oo.
Diri mami sa kuan. Pag pag ito na pas kong asawa ning kuan lagi na natin babag lang din ako kay dito ba sa fronsit man sila. Kung tanaw ng ligid sa ani, lugar ba siya? Lugar kay sir. Lugar kay ang ligid ani siya.
So makita na to, no, mga kasama, uh, ubay-ubay ang kanibitaw nga aduna pa'y mga grabe. Wala, lubat na.
Lubat ka?
Hmm.
Agi.
Hmm.
Palubat ko ko. Ang cellphone kasi picture ko lang gani.
Dire lang picture picture.
Busit. Upat ang uh, tubo sa sa G M C pero isa dito critical.
Kaniyo, pila kabuk ni sila.
Ay, no, may bata pa. May bata na ato, bata pa rin. Three, one, two, three, four ng bata pa yung yung isa pa ka bata, lima.
Grabe, first time ni. Ngayon na nila nitabo dito.
Nag-live ko kala karatuhan siguro.
Sarap ko ani kumpay ko.
Bata ba?
Iya, raktak butuhat kuratan ko.
Asa gikan
Asa asa ka asa ka tungtungura kuya?
Murag diri. Diri ko pero wa ko kakita ang ang tabo na nadunggan lang nako dako kayo buto niya paabot kani pagkuha nako kay naman ko diha.
Tapos kuya, oh.
Mo to nakita na ako kani. Mayo kay nakaadto ko dito ba ug naa pa ko diha kay naa diha akong kumpay kanina. Sakto akong ato diha.
Oo.
Ba't tingin ko siguro nako. Kato mo yan ang kuno.
Ten, wala og nilapos pa siya dito ay go gyud ka.
Ah, ah igugyo ko bisag diha lang kanina kay tama-tama nakasaka ko gamay. Ah, kuratan ko kay buto gyud. To ka lang buto.
Tanaw nimo pila sakay sa tricycle.
Wa pud ko kabantay pero ang nadala kanina tulo ka bata, tulo ka bata o kani nya duha ang sa sulod. At kay murag unom ni siya. Abot ang kahaw sa gikan tong isa.
Daghan sa reporting sa
So ubay-ubay ang mga katawhan, no, uh, gikan sa bata patubang sa inahan amahan na kabsan kagid sa nila mang kinabuhi.
Bulan pa lang ba?
So karon kani siguro ang karong mga tuiga ang grabeng disgrasya na nahitabo mukabat sa upat ka mga individual na nakabsan sa kinabuhi, sugat ang kani bitong uh, tricycle o uh, truck na elf, no.
Lima. Lima. Ug may upat ka critical.
So sa makita nato kani ang uh, panghitabo, baguhay lang kini nahitabo mga alas tres y media sa hapon karong mga orasa. Kita nato.